Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng umagang ito, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat at pag-asa. Habang sumisikat ang araw, pinapaalala mo sa amin na may bagong simula, may bagong pagkakataon, at may bagong biyayang naghihintay sa mga nagtitiwala sa iyo. O Diyos, sa bawat paggising namin, nais naming tanggapin ang araw na ito. Hindi nang may pangamba, kundi nang may pananampalataya. Turuan mo kaming manampalataya ng buo na kahit hindi namin nauunawaan ang lahat, alam naming hawak mo ang aming mga buhay. Aming Amang mapagkalinga, Ikaw ang Diyos ng aming mga simula at wakas. Bago pa man kami bumangon sa aming higaan, alam mo na ang lahat ng aming haharapin ngayong araw. Kaya sa umagang ito, isinusuko namin sa iyo ang aming mga plano, ang aming mga pangarap, at maging ang aming mga pangamba. Panginoon, sa gitna ng mga pagsubok, madalas kaming nadadala ng takot at panghihina. May mga oras na tila hindi namin makita ang iyong kamay sa likod ng mga pangyayari. Ngunit ngayong umaga, muli naming ipinapaalala sa aming mga puso na ang pananampalataya ay hindi nakikita ito ay pinaniniwalaan. Kaya't kahit hindi namin maunawaan ang lahat, pipiliin pa rin naming magtiwala sa iyo. Kung kami man ay makaharap ng mga hamon sa araw na ito, naway maalala namin na hindi mo kami iiwan ni kailanman. Kung kami man ay manghina, naway maramdaman namin ang iyong yakap na nagbibigay lakas. At kung kami man ay maligaw ng landas, naway marinig namin ang iyong tinig na nagtuturo ng daan pabalik sa iyo. Panginoon, bigyan mo kami ng pusong marunong magtiwala kahit hindi malinaw ang direksyon. Bigyan mo kami ng paningin na nakakakita ng kabutihan kahit sa gitna ng kaguluhan. At bigyan mo kami ng kaluluwang marunong maghintay sa tamang oras na itinakda mo. Alam naming, O Diyos, na hindi aksidente ang bawat araw. Lahat ay bahagi ng iyong dakilang plano. Kaya't sa bawat hakbang na aming gagawin, naway laging mauna ang iyong kalooban. Sapagkat kung ikaw ang nangunguna, hindi kami maliligaw. Basbasan mo ang aming mga gawain ngayong araw.
Naway maging daan ang aming mga salita, kilos at desisyon upang maipakita ang iyong kabutihan sa iba. At kung sakali mang kami ay mapagod, naway maalala namin ang aming lakas ay nagmumula sa iyo lamang. Panginoon, bago pa man matapos ang aming panalangin, nais naming sabihin mula sa kaibuturan ng aming puso, salamat. Salamat sa bagong umaga, sa panibagong pag-asa, at sa panibagong pagkakataong manampalataya. Patuloy naming isusuko sa iyo ang lahat, sapagkat batid naming mas maganda ang plano mo kaysa sa mga plano naming sarili. Tulungan mo kaming magtiwala kahit mahirap, manampalataya kahit walang kasiguruhan, at magpatuloy kahit tila madilim ang daan. Sa iyo namin iniaalay ang buong araw na ito, ang aming mga gawain, pamilya, trabaho, at mga pangarap. Ikaw nawa ang maging ilaw, lakas, at gabay namin sa lahat ng sandali. Ito ang aming dalangin, sa ngalan ng aming Panginoong Hesus, na siyang buod ng aming pananampalataya at tiwala. Panginoon, sa katahimikan ng bagong araw na ito, kami ay lumalapit sa iyo, na may pusong handang makinig at tumanggap. Habang unti-unting lumiliwanag ang paligid, naaalala namin na ang bawat sinag ng araw ay tanda ng iyong biyaya. O Diyos, salamat sa panibagong buhay at pagkakataon. Sa mga sandaling ito, bago pa man kami magsimula sa aming mga gawain, nais naming ialay sa iyo ang lahat. Ang aming paghinga, pag-iisip, paglakad, at bawat desisyon na aming gagawin. Ikaw nawa ang maging sentro ng lahat ng aming ginagawa. Sapagkat kapag ikaw ang gumagabay, hindi kami matitinag. Panginoon, maraming beses na po kaming nag-alala. Maraming sandaling nagduda kami sa aming kakayahan at sa direksyong aming tinatahak. Ngunit ngayong umaga, itinuturo mo sa amin na ang tunay na kapayapaan ay makikita lamang kapag kami ay lubos na nagtitiwala sa iyo. Kaya ngayon kami ay humihinga ng malalim. Isinusuko ang lahat ng alalahanin at binubuksan ang aming mga puso upang tanggapin ang iyong kalooban. Kung anuman ang darating ngayong araw, maging ito man ay tagumpay o pagsubok, naway makita namin ito bilang bahagi ng iyong plano. Turuan mo kaming huwag magmadali, Panginoon. Turuan mo kaming maghintay sa iyong tamang oras. Kapag tila hindi namin makita ang sagot sa aming panalangin, paalalahanin mo kami na ikaw ay laging kumikilos sa katahimikan. At kapag tila madilim ang daan, na Ikaw mismo ang ilaw na magdadala sa amin sa tamang direksyon. O Diyos, bigyan mo kami ng lakas na harapin ang araw na ito. Palitan mo ang aming mga pagdududa ng pananampalataya, ang aming mga takot ng pagtitiwala, at ang aming mga pagkabalisa ng kapayapaang nagmumula sa iyo. Kung kami man ay haharap sa mahihirap na desisyon, naway ipaalala mo sa aming mga puso na ang iyong plano ay mas mataas kaysa sa aming pangunawa. Ikaw ang Diyos ng simula at wakas, at sa pagitan ng mga ito, Ikaw ay patuloy na tapat. Panginoon, naway maging instrumento kami ng iyong kabutihan sa araw na ito. Sa aming pakikitungo sa iba, ipakita nawa namin ang iyong kababaang loob, pag-ibig at awa. At kung sakali mang kami ay mapagod, naway maalala naming Ikaw ang bukal ng aming lakas. Salamat, Panginoon, sa panibagong pagkakataon na manampalataya. Salamat dahil kahit kami ay nagkukulang, ang pag-ibig mo ay laging sapat. Ngayong umaga, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat. Ang aming puso, isip, at bawat hakbang. Patuloy mong ihanda ang aming mga kaluluwa upang tanggapin ang lahat ng biyayang inihanda mo para sa amin. At sa aming paglalakbay sa buong maghapon, hindi man namin alam kung ano ang naghihintay. Alam naming hindi kami nag-iisa, sapagkat Ikaw, aming Panginoon, ay kasama namin, gumagabay at nagmamahal magpakailanman. Sa iyo ang papuri, karangalan at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Kung nabless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.